A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagbati po ng kapayapaan sa inyong lahat. Tutal, pinagsalita na po ako. Eh, naging ugali ko na po pag nahawakan ko ang mic. Pasensya na kayo. Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng dumalo ngayong gabi, sa lahat po ng ating miyembro, sa lahat po ng ating mga opisyal. Alam ko po, lahat po tayo ay, alam niyo po, ang PDP, kilala tayo na may prinsipyong partido. At kapag ka may prinsipyo ang partido, ibig sabihin lahat tayo dumating dito ng KKB. Tayo ay gumagastos para sa ating kalayaan, para po sa ating tagumpay. Hindi po tayo finance ng kahit na sino. Tayo po ay lahat nagmamalasakit sa bayan. Kaya ko po nasabi yan, pagkabanggit po ng ating mga namumuno na tayo na po ang nahirang na campaign manager, binulungan po ako kagad ni Senator Bato. Sabi ni Senator Bato, "Humanda ka na." Ang sabi ko naman, "Hindi po, hindi po ako kasing bilis ni FPJ bumunot." Pero isa lang po ang maipapangako ko sa inyo, katulad po ng sinabi ng ating mga namumuno, wala po akong bahid ng kahit ano. Isa lang po, isa lang po ang bahid ko. Ako'y mapagmahal, hindi sinungaling, totoo, higit sa lahat. Tinatanggap ko po ang pagiging campaign manager. Maraming salamat po.